Sabi sa Psalm eighteen verse thirty, God's way is perfect. All the Lord's promises prove true. He is a shield for all who look to Him for protection. Sabi dito, napakalinaw, God's way is perfect. Hindi yung paraan mo, hindi yung paraan ng mahal mo, hindi rin yung paraan ng kaibigan mo, ng kapitbahay mo, o paraan ng mga taong matataas dito sa mundo. Pwedeng may naisip silang solusyon, pwedeng may paraan silang gagawin, pero hindi perfect. Yung tipong may pansamantalang kaayusan, pero mauuwi pa rin sa kasiraan. Naranasan mo na yon? Yung tipong akala mo okay na, bandang huli, wasak na naman yung pagkakaibigan nyo, yung relationship nyo, yung trabaho mo, yung negosyo mo, at lahat ng nasa paligid mo. Yan ang nangyayari kapag patuloy tayong nagtitiwala sa sarili natin. Hindi ko nga alam eh bakit, pero ngayon ko lang na-realize na palagi tayong palpak, pero meron pa rin tayong lakas ng loob na sabihin hindi, kaya ko yan, gagawan ko ng paraan yan. Nako, pag nakarinig ka ng taong ganyan, yung feeling niya kaya niya lahat, iwasan mo na. Ibig sabihin, walang Diyos yung tao na yon at madadamay ka. But sadly, nakaka-comfort yun kasi feeling mo may aalalay sa'yo. Okay naman yun, basta yung aalalay sa'yo, nakasandal sa Panginoon. Pero kung sariling kakayanan kasi magaling siya, may experience siya, tapos ka dun. Bandang huli, lagapak kayo parehas. Paanong lagapak, Coach Mav? five years, seven years, ten years na nga itong tumatakbo at ang ayos-ayos. Hindi naman kami nagpipray. Hintayin mo pagdating mo ng seventy, eighty, or ninety. Actually, aabot pa yan sa susunod na henerasyon. Damay sila dahil walang Panginoon yung tatay nila, yung lolo nila. Kaya wag mong isiping nakakatakas ka. Sabi dito, He is a shield, panangga, para dun sa mga taong nagtitiwala sa Kanya na buo. Kaya kung may tamang relasyon ka sa Panginoon, protektado ka. Kung wala naman, ay pray na magkaroon ka. At sana po ay malinaw ang mensahe ng video na to.